Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Yan po, no, si Kalingap Rab ay naglabas ng sama ng loob, ano po, at dito nga ay talagang kinuwento niya, ano po, kung ano yung mga nangyayari at talagang medyo grabe din po pala, ano, yung pinagdadaanan po sa ngayon ni Kalingap Rab, ano po. Kaya kung mapapansin po natin, wala po siyang masyadong upload doon po sa kanyang main channel, ano, yung Kalingap Rab. Parang ilang days na po na wala po siyang ina-upload. Ano po. At dito po ay mapapanood po natin ha kung ano po yung mga sinabi ni Kalingap Rab, ano, kung bakit hindi po siya masyadong nag-upload sa ngayon, ano po, at kung ano yung kanyang pinagdaraanan. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ed the Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay naglabas po ng sama ng loob etong si Kalingap Rab at kung ano po talaga yung nangyayari. Ano po, ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Indiano Bicolano. Ayan, no? Suportahan po natin, ano, si Kuya Robin Indiano Bicolano. O, ito po yung video. Panoorin po natin.
Okay, nagtigil muna ako ngayon sa ano eh, sa main channel ko. Kumbaga, nagpa-family vlog muna ako ngayon. Pero nasa charity pa rin naman ako dun. Pero yung laylo muna ako sa Kalingap.
Kasi ano eh, na nakita ko din tun sa vlog mo na ano, medyo stress ka na sa ano, hindi ka natulog kasi mahirap din eh.
Kasi, ano, tawag yan, ang daming ano, ang dami naman nangyayari na
Oo nga po eh. Nabasa ko din na yung mga comment kaso hindi na ako na, anong baga tawag yan, na mga
Nadadamay kasi ako dun sa mga ano, sa mga gawa ng iba na wala akong kaalam-alam.
ibang
Parang gano'n. Kaya ako naman, syempre busy naman ako sa mga Hindi na ako maglalaan ng time sa mga ganyan.
family.
Kumbaga, mas focus ako ngayon sa pag-charity ko sa mga beneficiaries ko.
Kaya nga.
Yung mga ginagawa ng ibang kalingap na sabihin na natin reactor o sponsor o ano man, kalingap partners, lahat. Hindi ko na alam yung mga ginagawa nila kasi Welcome lang namin sila, di naman namin sila yung parang empleyado na dapat ay bantayan.
Tama po.
Kaya kung may nagawa silang masama, kami yung damay sa amin yung balik.
Damay. Siyempre. No.
Kaya ngayon nawalan ako ng gana na magpa-entertain muna ng mga.
Pero ano kuya, nabilib ako sa'yo, kahit hindi mo na ano-ano, yung gaya din sa amin, siyempre beneficiary kami, di ba? Na sa'yo. Pero yung ibang mga kasamahan mo, hindi mo, mga dati barkada, bigla lang, o sige tara, samahan niyo ako, ganun ganun.
Gusto ko kasi yung
Pero dami na sana, ano eh, na malaki yung.
Gusto ko lang makatulong din kasi sa mga kaibigan natin. Ganun. Pero yun nga, hindi pala lahat ng matutulungan mo or lahat ng welcome mo is makakabuti sa'yo.
Tama.
Hindi lahat.
Tama.
Marami naman na talagang andyan talaga yung respeto at talagang mabuti yung parang mabuti yung intention.
Pero una, talaga tamaan din ako kuya. Yung baga, pag sabi mo guys, delete mo ng GC na ito, di ba yung sa Keyboys na lahat?
O, delete ko na yung GC kasi yung iba natin, hindi na naman nagpapakita. Di ba?
Tama.
Wala na ano yun. Kumbaga, nag-ano muna talaga ako. Pahinga muna. Kumbaga, buti itong family ko, at least to, talagang pagkakatiwalaan, pamilya ko to eh.
Oo nga po.
Kumbaga, walang stress dito, lahat. Lahat ng gawin ko, walang nangyayaring masama. Kaya yun, pero ano, babalik pa rin naman ako sa main channel.
Pero okay naman din na yung ano nasa tama din.
Yung okay lang.
Okay lang yun kuya. Basta mahalaga, siyempre kung hindi ikaw ma-okay, eh paano naman yung tinatulungan mo, di ba? Mahirap din.
Ano naman, pero iba na naman pagtulong ko dun sa personal account ko.
O, tama.
Pero kasama ko, pamilya ko.
O, hindi.
<laughs>
Okay naman din yan. Siyempre, tinatindihan naman din siguro sila kasi kailangan, kailangan mo na din bigay mo na almost 5 years na, di ba? Nasa charity mo kuya, no? Kaya nasama na din ako noon, nasa 3 years na ako o mga 3.5 years na ako dito sa iyo eh. Tapos ay ngayon mga busy lang ako, sabi ko paano na ito. Sabi ko tapusin ko muna ito na yung nangyari sa.
Tapos ano na, wala namang problema sa akin.
Pero wag mo sa kami natanggal kuya.
Hindi naman ako magtatanggal.
<laughs> Hindi, na, basta alam ko naman na kami na mga sama lahat.
Once na kalingap ka, kalingap ka na at hindi naman kami basta-basta nagtatanggal.
Pero pinapaalam din ako kuya sa iyo na kahit ano man ang nangyari, na dito pa rin ako sa iyo. Hindi naman na kung baga kung sino naman na ibang vlogger na, oh, sige sama ka na sa akin kahit anong hila naman. Meron din sa akin na chat pero hindi ko naman sila pansin na. Chat ko sila pero pasensyahan ko na lang. Sorry po, hindi ako pwede. Yun na lang ginagawa ko.
Yung po, napanood po natin yung video, no, at dito nga po yung nakita natin ano, na medyo na-stress si Kalingap Rab ano, dahil po sa mga nangyayari ngayon. At nakita naman po natin ano, sa kanyang main channel, yung Kalingap Rab, ano po, na ilang days na po siya na walang ina-upload. Ano po, kaya parang may problema talaga. Ano po, at kagaya nga po ng sinabi niya ay parang nadadamay po siya no, doon po sa mga ibang vlogger daw po na Sponsor pa at yung mga reactor, ano po, na wala naman daw po siyang kaalam-alam, pero parang nasa kanya ang sisi ng lahat. Ano po, wag naman pong ganun, ano, kasi si Kalingap Rab ay wala naman pong ginawa yan, kundi ang tumulong, ano, sa ating kapwa na talagang naghihikaw sa buhay. Kitang-kita nyo naman, ano po, na ginagawa niya po ang lahat upang sa ganun yung kanyang mga beneficiary, eh kanyang mapag-aral, ano po, yung iba. Ano po, marami po siyang scholar, ano, at marami din po siyang pinapagawa ng bahay. Bukod po dyan, ay marami pa po siyang tinutulungan na mga tao. Ano, kaya napaka-importante din po, ano, na si Kalingap Rab ay maging maayos, ano po, yung kanyang pagbablog. Ano, kasi kung magugulo po, ay papaano na po yung mga taong kanyang tinutulungan. Ano po, lalong-lalo na po yung mga kanyang scholar. Ano, siyempre, sa ngayon ay yung iba po dyan, di pa nakaka-graduate, ano, karamihan yan ay talagang nasa first year college, second year college. Ano po, eh papaano na po sila? Ano, kung si Kalingap Rab ay biglang huminto sa pagbablog. Ano, siyempre, ang pagtulong po ni Kalingap Rab ay kinukuha niya rin po ay doon po sa kanyang YouTube channel. Mga basher na mga toxic <laughs> na hindi po natin maintindihan, ha, kung ano po ang kanilang mga pinaglalaban. Ano po, ay paano na po, ano, yung mga tao na tinutulungan, ano. Siyempre, hindi lang po si Kalingap Rab ang titingnan natin dito. Ano, dapat tinitingnan din po natin dito yung mga taong tinutulungan ni Kalingap Rab. Kasi yung mga yon ay talagang umaasa rin po, ano, sa Kalingap. Ano po, kaya sana, ano, doon po sa mga hindi magaganda ang ginagawa, ano, kung ano-ano po ang mga sinasabi, ay tama na, itigil niyo na po yan. Ano, kailangan ay yung maging maayos naman po ang inyong mga pananalita, ano, hindi po yung banat na lang kayo ng banat na ang bandang huli, ang nasisira po ay Kalingap. Ano po, at yun na nga, sabi po ni Kalingap Rab, wala naman po siyang kaalam-alam, ano, tama naman po yung sinabi niya, hindi naman daw po yung lahat na nasa Kalingap ay kanyang mapapansin or makikita. Ano, kasi napakarami po niyan. Ano, yung sa reactor na lang, eh talagang napakarami po. Ano, hindi naman po lahat eh masusubaybayan yan ni Kalingap Rab. Kaya sana ay huwag naman po nating sisihin si Kalingap Rab sapagkat ang ginagawa po ni Kalingap Rab ay doon lang po sa pagtulong, ano, doon lang po sa magiging maganda ang kalagayan, ano po, ng mga tao na kanya tinutulungan. Ano po, eh pag huminto po si Kalingap Rab, eh marami po madadamay. Ano po, kaya sana ay itigil na po natin yan yung mga toxic. Ano po, <laughs> yung mga toxic sa Kalingap, eh kayo na po ang bahala, ano, wala po akong tinutukoy dito. Alam niyo yan sa inyong mga sarili, no, kung dapat ay huminto na kayo or magbago na kayo ng inyong mga sinasabi na nakakasira naman talaga sa Kalingap. Ano, sila Kalingap Rab, sila Kuya Val ay nadadamay, ano, doon sa inyong mga ginagawa. Ano, kaya ayon, ano, dito ay maliwanag, ano, na sa ngayon ay talagang sabi nga ni Kalingap Rab, Ay hindi naman siya hihinto. Ano, kumbaga nagpapahinga lang muna. Ano, at may nasabi siya ano na kapag ka daw po nag-vlog siyang muli, ano, parang ang kasama niya na ay yung kanyang pamilya. Ano, hindi ko lang po alam ha kung sino ang mga tinutukoy niya na pamilya. Pwedeng si Kalingap Dan, ano, si Kuya Bal, yan mga pamilya niya. Ano. O kaya yung mga talagang mapagkakatiwalaan niya lang sa Kalingap. Siguro yun ang mga tinutukoy niya rito. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.